Sabihin mo, Teo, ay Mama. Tita. Tita. Dede. Ball. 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 Yeah, very good. Ball. Sabihin mo ay Daddy. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Meron pong pupunta dito ngayon at makikipamingwit daw po ng bangus. At bali sila po ay, yung iba po ay mga kapatid po ni Jojo, mga kamag-anak po niya. Si Bossing po ay maghahayuma ng ano ah, ng bubo. Magre-repair po siya na yung mga butas. Marami kang i-repair, Bossing.
Hmm. Yung kabilang side.
Ayan na po si Adjaw. Sila nga po ay makikipamingwit.
Tama lang yung gusto yung dalawang tamse, yung maiksi. At yan, tayo ay nag repair ng bubo.
Yung mga butas po ay kanya pong tinatahian.
Yung nasirang
Para po pagka nakahuli ng alimango hindi po makatakas.
Papanahuli! Agad!
May nahuli daw po agad.
Oh, binalik ka. Pag nakahuli, papahawakan ko sa iyo.
Ha? Tanda na yung huli ninyo, ha? Papapahuli din.
Mamaya.
Hila, hila daw, hila, hila.
Ilagay ninyo diyan ah, sa ano. Yan.
Mahuhuli ko. Pababa na! Yun na yun! Ay, li!
Abay, mabilis na pala makakahuli, ho. Malaki.
Ah,
Tani kung tagatanggal ng ano.
Dalawa na.
Bibit agad.
Baktas. Oh.
ay, tatlo na.
Ay, tusok ka po? Lagyan mo ng hamburger.
<laughs>
Papapahuli na. Ha?
Hawakan ko. Ikaw ko sunod din.
Pwede ba yan? Oo. Pwede.
Lulumpia.
Baka mabiwas ka na. Sige, lumpia na. Ma, nabiwas yung payong.
Papa, hindi pa, bitaw, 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 tas, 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 Ay, kahit pa naman bindira pa.
<laughs> Napakainit po, kaya ako'y nakapayong.
Papa, ako, parsing.
Grabe, ah.
Sige, oo.
Mabilis lang po silang nakahuli.
Magaling, magaling manghuli itong mga to.
<laughs>
Nila.
Agay, naiwan yung hambor.
Hani? Ate ini.
Na?
Malalaki hani.
Oo, malalaki na han eh.
Oo.
Dito ka dyan, malikot, mainit. Ah, sa loob ka.
Ito.
Ay!
Wala na naman.
Yung tinapay ko, ate!
Kaya ka dyan. Diyan, baba mo. Baba mo.
Ba't inuna mo?
Ay, babae.
Ini.
Wain lang kung kang...
Ay! Hani, malaki na naman.
Malaki uli eh.
Malaki.
Adyo, makikihawak ka aking ayusin lang yung kan.
Ay, pwede na, Dok. Ang galing mo namang huli.
Ito ah. Laki! Ayusin ko lang itong lagayan ah.
Mag-picture na, picture, picture na.
Sige, Dok. Sige, Dok.
Mga kalahating kilo yun.
Isa pa, Dok. Picture.
Pwede na, pwede na umuwi.
Mga ilan po? Mga kalahating kilo.
Ang alin po?
Nini.
Yung isang ganyan.
Ah, di dalawa.
Oh, huli kayo, Minday!
Uy, may huli na rin.
Ay!
Malaki rin. Oo, adyo. Tingnan mo. Ano eh.
Oo nga. Oo. Malalaki na, malalaki na ako huli.
<laughs> Oo.
Kalaki yan.
Kalakihan yung akin.
Taas mo, Jojo. <laughs> Baka makawala.
Kalaki yan ito. Lagi, lagi. Kalaki yan.
<laughs>
Laki.
Eh.
Malalaki na po ang ating bangus.
Abay, ito ka. Ito kalahating kilo.
Ay, sa kilo na yata ito.
Aayos natin.
Ng ating huli.
Hindi. Ay, puntahin na ba kami yung ano, baka biglang itas din yung biwas ha.
Malalaki.
Oo, oh, ito inyo.
Masarap pang ihaw.
<laughs>
Next.
Marami yan.
Kaya pala, ma. May hambar ba kayo? Ay, may doon na, oh.
Uy, malalaki nga.
Ayun na, may hambar diyan.
May, malalaki nga yung ano eh.
Mama, tatas ko na! Ito ba, mama ko?
Ha?
Dok, kayo ng hambar.
Itas na, matas, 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 na, na.
Mana na, ho, babo. Kumain, ano eh.
Kalakihan pa pala. Hambar dyan.
Ah.
Akin na, Jojo. Ako nang mag-ahawak.
Sino, sino daw?
Ha, si Ninay. Ah, ah.
Ano si, ano yung si Zero?
Oh, init.
Ba't di may hamburay?
Diyan, dalawa.
Ba't ay hambur?
Hmm?
Init.
Balik.
Mainit nga. Ah.
Eh, maganda.
Halika dito ka, Dayan.
Huli naman. Ayari.
Wow, maliit.
Maliit.
Kasi liit ibingbing.
Sige po,
Okay na yun.
Ay!
Pwede na ba kamakto yan?
Pwede na yan. Oh, mataba naman siya.
Pwede na. Oo, pwede na.
Ay, maliit, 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 maliit.
Ibaba ninyo. <laughs> Baka maano ka, Jojo.
Ibaba, ibabalik pag maliit.
Oh.
Ate, ibabalik.
Oo, oh, pag
Eh, ano mo diyan sa lambat, Jojo? Oh, yan.
Ay, ito, baba, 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 baba.
Hawakan mo, hawakan mo diyan sa lambat.
Oo, oo, oo. Naiyak. Naiyak.
Ay!
Hindi, doon sa labas ng lambat mo hawakan.
Oh.
Para hindi ka maano.
Yan. Maliit din.
Yung kamay may sa labas.
Ah, sa labas.
Oo.
Oo, tama lang.
Ah, pwede.
Yan. Ganayon. Sa labas yung kamay.
Ayun, ay ba yun? Pala, hindi, sa kanay.
Ay, natanggal na.
Kilagyan mo ko
Hindi, ayusin mo ha.
Dalawa na ito, dalawa.
Ako lang natin ito, sayang.
Ay, Papa, hil... Ay! Dito na.
Anak, isa na lang. Sa atin ay pang-apat na.
Aba!
Oh, last one. Nakailan na ako, ate?
Sa atin, pang isa na lang.
Dalawa.
Dalawa na.
Dalawang malaki.
Ilan lang kami?
Kasi binalik mo yung maliit.
Tata, tata.
Isa na lang, tutoy.
Last one na lang, Papa.
Ito na lang.
Ikaw.
Nakuha ko pinakamalaki.
Kala kayo kay Binbin. Tangay na, ilang, kala kayo. Ilang.
Hawak, hawak, hawak.
Hindi kalapit ko yun.
Huli na.
Wala na pumain yan.
Dalawa.
Meron na, meron na.
Dayan, dito ka, Dayan. Mainit.
Hindi. Ako hindi na ako pinapansin.
Yun.
Ay, laki.
Tanggal na.
Dito, dito, dito.
Okay na yan.
Edwin, taas mo pagka hinihila. Taas, taas na. Taas. Subukan mo taas mo rin.
Hindi na daw, hindi daw siya pinapansin.
Taas mo ng kaunti, taas mo.
Nabusog na kasi nalalaglagan ako ng
Yan, tanggal agad.
Taga, taga, taga.
Bandaro mo sa may gitna.
Hindi, masarap, ma, ma,
Yan, yan. Baba mo. Doon sa may gitna ba?
Kape daw.
Namimiwas ka rin. Huwag na, hindi mo kaya.
Hindi, ari.
Mayit ka pa.
Oo, doon may hagis na Baka ikay madala.
Pag mayat tinetaw, ha?
Aba.
Baka naman ako yung mga mga yung puwat.
<laughs>
Hindi na daw nga siya pinapansin.
Ubus.
Ay, maliit.
Ay.
Maliit, anak.
Ba, dito, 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 dito. Dito, bilis. Ito ka mamatay.
Ay, Dok, meron na. Kilat wala na.
Yan!
Yan, yan, yan.
Ay, tikman na lang yung tinapay ko.
Ayan. Oo, laki yun.
Yun, malaki-laki yun.
Oh, patay. Wala na.
Dito wala ate.
Liitan mo daw lang na pa.
Ito ba? Ayun ah. Kahit lang maliit.
Last one. Sige, doon sa may gitna. Yan. Hila, hila na, hila na, hila na.
Ayun, tanggal agad han eh.
Halika. Awag mo na ganyan. Huwag mo na. Hila, hila. Hila! Ayan, okay na yan.
Ay, laki na.
Ay.
Okay na, last one na.
Yan, last one na yan, ha? Tama na.
Ma.
Ha?
Dito.
Teka.
Bigyan mo sa tito daw.
Eh!
Kinhulog.
Hawak, hawak. Magbitas, magbitas.
Ikaw, ikaw naman.
Makatas.
Baba, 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 baba.
Wala na, wala na akong bor.
Ay! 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 <laughs>
Okay, makiwas dito. Pakita makabiwas.
Papay ka naman.
Ba, hindi tama na. Madami na.
Okay, kaya naman.
May ano daw?
Kaya naman, okay.
Ta, ah,
Oh, kala ka, hindi yung huli natin. <laughs>
Wow, laki na
Buti dito ka. Kayo.
Abot bilis lang.
Tena dito.
Mabilis lang ngayon.
Nakakatuwa.
Hoy, huwag lumapot ha. Baka mahul sa... Sa prinsa ha. Huwag, baka mahul sa prinsa.
Ah, Joe, ikaw, bumingwit ka rin ng iyo.
Huwag natin.
Ah, ba na, oo, yung pamingwit.
Huwag na.
Dali. Bumingwit ka rin ng iyo.
Sinamahan ko lang yung mga yan.
Ay, ay, baka ikay makabiwas. Sabi sa mama, baka ikay makabiwas.
One, two. Saba, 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 saba.
Baka matanggal.
One, two. Ay.
Lalaki. Doon, may ka doon.
Pumingwit ka ng dalawa. Libre na yun sa iyo. <laughs>
Alam mo yung malaki dito. Pagka dalawang malaki, wala na dalawang kilo.
Ay, gal galingan mo manghuli.
Libre ah, tita.
<laughs>
Wala nang kawala. Ano yan? Pag maliit na maliit, eh, diretso na.
Ayan, dito ka at mainit.
Baka naman sumama ka din sa ano.
Lumokob ka.
Ayan!
Meron na yun. Meron na.
Oh, ay! Malaki yan.
Meron na.
Ay, laki.
<laughs> Malaki. Oh, sunod-sunod na eh
Malaki nga.
Wala nang pakawalan.
ang nakibit.
Si Kuya, di ba nagpapakain si Kuya?
Dito natin ah.
Hindi pa yata.
At sila yung pinamimiwas din.
<laughs>
Wala nakuha.
Okay na. Ay!
Hindi ko ay marunong. Nakailubog na lubog naman ang gawa mo.
Ano pa na? Maliit yung ano. Isa pa ako. Naku, may iwanan ata ako.
Si Jojo po pala ang tagatanggal.
Uy, madami na yan. Lalaki.
Ang mga huli.
Aba, ilan na yung huli ninyo? Inyong bilangin, ha?
Amin ni apat!
Baka yung iba malalaki ang huli, yung iba maliliit, yung habang mo.
Magkapalit.
Sama-sama na.
Sama-sama na yan.
Yeah.
Lalaki.
Ikaw naman, at tatlo.
Hindi, buhay pa ito.
Pag-isda na nampal.
Buhay pa ito, buhay pa.
Pwede pa po.
Ano na?
Ay. Naku, kuya, pinaghirapan ko yun.
Ito, pwede na ito.
Tanggal, mama. Ha?
Wala na naman. <laughs>
Ate, isa pa.
Nasaan na?
Alam mo.
Nasaan na?
Wag na.
Alam mo na yan.
Bunyo, isa warmin mo. Hindi na ginagawa yung hawak na yung bab ng babae.
Nasaan? Hindi, gagamitin na ata.
Gio, huwag mong lagyan ng ganoon.
Kaya wag nga pa, ate.
Hindi ba ah?
Grabe po kainit. Dapat talaga yung umagang umaga o kaya hapon.
Kaya nga.
Ay, wag!
Jay, yung mga tabugaw nga.
Oo nga.
Oy, Dayan! <laughs> Bakit wala ka pa huli? <laughs>
Aray na yan, mataba.
Oo.
Mataba naman kahit ano.
Sila'y sunod-sunod ang nahuli.
Oh, manghiram ko na ng biwas ba?
Aba.
Ay, ayaw na, kuya. Okay na po. Ay, hindi pala.
Hindi. Tatanggalin.
Madulas po.
Hmm.
Aray.
Wala na ata.
And dalawang...
Kahit maliit.
Meron, meron na, meron na! Ay, maliit! <laughs> Taas mo, taas mo.
Ayan, kuha. Okay na yan.
Okay na daw yan. Maliit na ang boy. Ito lang nakuha mo.
Sa panini.
Paano yun? Isa pa, go.
Wala.
Kikilohin natin.
Oh, good, good.
Oh, mayroon na, Dayan! Meron agad! Ay! Tas mo, tas!
Yay! Swerte si Dayan.
<laughs> Nakahuli ka na ng dalawa. <laughs>
Ito.
Ay na. Makakain niya lahat. Pag walang sideline.
Pasok.
<laughs>
Ay! <laughs> Ayan po ang nahuli. Nahuli nila. Dadalhin na sa kubo at nang maano na po. Makilo na.
Sa tingin ko naman, siya kung mamo. Ano sa kanyang bigat?
<laughs>
Naku, lalagay ka din sa loob.
Isang timbang na lang ang gagawin.
Oh.
Baka bukod-bukod nila.
O, bubukod-bukod din na.
Opo, bukod-bukod.
Bubukod-bukod din na.
Paano? Eh, wala tayong...
Pinakamalaki dun ay kay... Oh, baka mo Hindi. Bukod-bukod yata. Bukod-bukod.
Saan yung andayan?
Hinuhugasan lang po ni Bossing at nagkalupa na po. Taktak kaya natin doon na eh. Para mapili nila kung alin yung kanila.
Nalimutan ko pilihan. Lalagay?
Hmm.
Saglit lang po ay marami po agad silang nahuli.
Sabi ko dami.
Ayan po at itataktak na. Wow!
Nini.
O, pili na po kayo.
Yun. Pumili na kayo ng inyo.
Pili na kayo.
Kilalanin ninyo yung inyo. Kilala, kilalanin yung malaki.
O, pwede ang plastic. Ay, yung ay ano, ilagay sa plastic.
Halika na, magsortihan na. Wala.
Para ma, ano, pagtitimbang at maglulundagan.
Pili na. Yung matira na lang kami.
Lagay na niyo sa plastic.
Sige lang, mauna kayo. Matira na lang sa amin.
Kahit lang maliit na eh.
Laba ka na yung plastic.
Ito kay ilan? Ilan ba sa'yo?
Four.
Isa na lang.
Wow, apat.
Ikaw, Dayan, kuha ka na rin ng sa iyo. Dalawa.
Yung matira na lang sa amin.
Sige, hawakan mo.
Hindi ko yung hawakan na itatalon-talon.
Sabay sa akin na.
Pinili ko naman. Kanino ba kayo may maliit?
Plastic ba? Kaya?
Sige, sige lang. Okay lang.
Yeah. Sabi lang, maliit lang ay maiwan sa amin.
Ito po.
Dong, hindi kasya ang apat dyan, dong. Sa iyo.
Kung sa inyo ay
Malalaki yung binigay kay Doktor.
dalawang kilo na lang.
Yan. Yung malalaki ang tirahin mo.
Oo.
Sandali, baka Gcash na ang pambayad.
Magkano po yun ate?
Ando, kawawa na.
Ah.
Yan na lang ikabag sa kanya.
Yun, dalawang kilo.
Dalawang kilo.
Ate, dalawang kilo.
Dalawang kilo rin. Ah,
Wow, pala sinukat. Ay,
Aras sinukat.
Ay, ba ito?
uh, pwede pa.
Aba, pwede na yung malaki mo. Sige lang, sige lang, sige lang.
Ay, mas lalong
Dagdagan mo na.
Ay, lalong kulang.
umulo.
Yung malaki niya. Hindi, yan, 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 yan.
Malaki-laki.
Yan.
Lima?
Sige.
Dalawang kilo nga.
Mag-isa lang akong nakain.
Aba, ah,
Sobra. Baka may maliit, yung medyo maliit daw.
Sobra.
Yung maliit.
Malikot siya doon kay.
Sino maliit? Yung maliit.
Laki ng huli ni sila. Pangsigang.
Kahit okay lang, naman yun, kahit kulang.
Mm.
Eh, paano?
Malaki din yun.
Ito tanggalin ko, tapos palitan ko isang malaki.
Yan, yan.
Malaki?
Sige. Yung kanina, sakto yung kanina
Ano?
Yan, yan.
sa'yo ay. Yan.
Ba yung ito kung parehas tayo.
Saka yun.
Nawala in the nerve.
Yun!
Yun!
Sakto na. Tatlo?
Okay.
Dalawa.
Hindi, apat
Naging
Apat yun,
po.
Ah, apat.
apat.
apat,
O, sige.
Apa?
tamay nga, apat.
Uy, sa inyo naman. Dal sa inyo.
Two kilo akin.
Ito nga nyo.
How much?
Oh.
Ito, ito na lang ang malaki.
Amin yung dalawa, tatlo. Dalawa. Oh, ito, ito.
Aba.
Ay, ito mo, ayun na, lagay doon, oh.
Tatlo na, ang laki ng
Lagyan mo na, lagyan mo na.
Eh, ano natin?
Isa pa.
Wala pang isang piraso. Hindi, palitan mo nito. Hindi, yung isa. Baka mag-isang kuhanin.
Manghuli, manghuli ka pa ng isa.
Manghuli pa tayo.
Mahuli ka pa.
Oh, idagdag mo, idagdag mo ba to?
Oh, ayun. Apat na kilo, dalawang kilo yan. Pag linagay mo.
Yan na, ilagay mo.
Ilagay mo lahat.
Ilagay mo lahat.
Dagdagan mo na lang.
Manghuli na lang kayo.
Manghuli na lang si Dayan. Kanya.
<laughs> Oo.
Manghuli ka na.
Manghuli ka na lang ng bago.
Ah, tanggalin mo yung isa. Yung maliit.
Oh, ate, ito.
Hindi, okay na yan, okay na yan.
Okay na daw yun.
Okay na po ito, kahit ilang ako.
Ah, sige.
Ayan po.
Oh, ito lahat.
Anong oras pasok mo?
Ten.
Ay, anong oras?
Ay, oo nga, maliligo ka pa. Dito ko na mag...
Salamat sa inyong pagbili.
Thank you po.
Ah, ah.
Thank you po. Ay, doon na tayo sa kay ko. Ah.
Hello.
Galing.
Ano ba, kaya?
Next week, ay, umakyat.
Very good. Oo.
Konti, meron, konti.
Um, ito na. Thank you!
Thank you po. Thank you po.
Salamat din.
Bye.
Oo. Isasabay na lang namin si Dayan. Si Dayan po ay mamimingwit ng bago. At yung pong mga bumili ay eksakto pong tigda dalawang kilo. Ay yung pong nabingwit ni Dayan ay nabili na rin po. Kaya sabi ko mamingwit na lang ulit. O Dayan, nasan balilo? Nasan balilo ka man lang. At pangyang. Palalapitin natin yung mga bangus na iyan. Nagyao na na. Marunong ka sumipol. Si, si Pulan ho't na lumapit. Dami pong isda. Oh. Kinakain na yung hambor. Kinakain na ng mga Mga isdang banak po iyan. Maliliit pa lang. Aba, nakahuli na si Dayan. Dali, Dayan! Dali mo doon sa dulo. Ah. Aha. Ay!
Likod.
Teka, teka. Baka ikay mabiwas ha.
Ulit ito.
Hawakan mo. Baka mabiwas ka.
Ay! Madulas.
Ibaba mo na. <laughs> Oops. Sige, shoot mo na. Yun. Kailangan natin ng payong.
Oh, tignan mo si Repa.
Hindi eh.
Ayun, yung tangga.
Yan, tanggal na. Nakaisa na si Dayan.
Papanghuli ko din ata sila nila eh. Pang ano. Nakado. Tatakot yung manok. Ay, may plastic ka? Kaya kayo huli din ako na.
Ay, ito sa tito yun.
Bangus na.
Baka mabiwas na lang.
Ha? Yun. Thank you.
Si Nanay po ay nandito rin at sila po ay namimingwit. Namimingwit din po sila. Tilapia yata ang kanilang hinuhuli. Yan po yung isda po na nahuli po ni Dayan. Dalawang peraso. Dayan! Pwede yung isda mo ha? Nakabitin! Yan, bali na dito na po ulit kami sa bahay at maraming salamat po ulit sa mga bumili po sa amin ng bangus. At shout out po kay Tita Olive Ruanto Cuento ng California. Hello po, Tita Olive. Kumusta po kayo diyan? Siya po ay taga rito rin sa Infanta Quezon. Yan, salamat po sa inyong panonood po ng amin pong mga vlog. Mag-ingat ka po lagi diyan sa California. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat, sa lahat po ng aming mga subscribers, viewers, silent viewers, sa lahat po ng aming mga supporters at sponsors. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!